Yeah. Up. Good afternoon. Yo. Coach Boycas. Today is December twenty-four. So, ibig sabihin, bisperas na ng Pasko. Ngayon po ay meron tayong, uh, sabi ko nga sa inyo, every year meron kaming gift giving na ginaganap namin ng it's either twenty-four or twenty-five na madaling araw. But today, hindi nga, hindi pa nga po namin yung tema ng aming uh, gift giving. So today, magbibigay po kami ng sapatos sa mga napili naming players na deserve or deserving na mabigyan ng sapatos. Yun po ay galing po sa ating mga kaibigan na tumugon sa ating panawagan na magbigay ng sponsorship sa mga
Nandito ko.
bata. Kaliwa. Ayan, kasama ko nga pala si ano, Coach R G. Ay, dinaanan niya ako. Pinikap niya ako sa bahay. Pokpok ako. <laughs> Tinikap ako. So yun, kasama ko si Coach R G. Bali, ganito ang setup. Uh, lima yun eh. Limang bata ito na napili namin. Ngayon, ang uh, sabi ko, may laro kami. <laughs> May mga kalaban kami. Pinapunta ko sila dito sa ano. Kikita-kita kami sa Freedom Park dito sa may After Six sa uh, court. Doon ko tatagpuin yung mga bata. Kunwari, meron kaming kalaban dayo. Set up natin sila, pero magugulat sila. Pero I think meron na silang ano, idea. May hint na yon na may, may, may konti siguro. Ah, uh, idea na sila na baka sila yon. Pero siyempre medyo lilituin lang muna natin sila para medyo exciting lang. So yun, papunta kami ni R G sa Freedom Park. Then tingnan nyo yung mga mangyayaring kasunod. <laughs> Peace! Ito na kami sa May Del Pilar, going Cathedral. Yun yung Plaza Lucero. Hey, R G. Saint Nicholas Cathedral. You know. So, <laughs> yun yung isang player nasa Freedom na daw. Tapos yung dalawa malapit lang, papunta lang. Yung dalawa medyo malayo pa. So, hintayin lang natin ng konti. Medyo, kunwari, pag, pagbibihisin ko lang muna para, kunwari, ano, <laughs> game talaga. No? Ito na kami sa Freedom Park. Ayan o. Freedom Park. Uy, no. Eh, sports car, yung charcoal gray. Freedom Park na kami.
Hindi tayo kumain dito pag-ayari, oh. Ay, sarado yung mga pwesto. Meron bukas coffee. Hindi tayo makapagmerienda. Eto lang, oh. <laughs> Yes, sir. Freedom Park. Na, lapit na kami. Ito na kami sa After Six. Kanan mo dyan. Uh, park tayo sa malilim. Ayun na si Ryzen. <laughs> Ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun si Ryzen. Ayun, ayun, ayun. Ayun si Ryzen, oh. Ayun na isa. Ayun. Ryzen. Ayun. <laughs> Lilim mo, lilim mo. Sino to? Tropa ba yan? Ay, hindi, hindi, hindi. Ayan, park mo muna dito. Lilim mo lang. Yun, oh, dyan, oh. Pwede ko kayo dito. Sa park ko lang muna. Nandun na si Ryzen.
Ah, wala naman.
Si Ryzen nandito na. Ayan, naglalakad. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan.
Eh, magkapatid.
Ayan, ayan, T J, ayan. Ayan, yung tatlo, at bali tatlo na sila andito. Ayan. <laughs> Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Gaano pa ng court.
Op, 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 op. Ayun na sila tatlo. Oh, ayan, oh. Kung nakita ni Gaga yung ano, yung <laughs> sasakyan mo. So, andito na yung tatlo.
Hindi, hindi ata kilala.
Ayan yung tatlo. Andito na sila. So,
Hindi nila kilala yan.
yung sila tatlo. Ayan, si, si T J, tsaka yung kapatid ni T J. Uh, okay. Wala silang idea. Boss, game ka na ba? Anong gagawin mo pagka nagkatakbuhan? Ha? Uy! Anong gagawin mo pagka nagkatakbuhan? Ha? <laughs> Ito mangyayari, ha? Sa'yo ko papahawak yung pusta. Pagka nakakita mo nag-aalangan ng score, anong gagawin mo? Ha? Tatakas. Sa, saan tayo pupunta? Saan tayo magkikita? Ha? Saan, sir? Saan yun? Saan? Advance, advance. Ayan, ayan, ayan. Game plan, ha? Alam mo na gagawin mo. Ito eh, pagka ano, aya-ay mo na to si Ryzen. Stop mo, bila! Takbo na. Kaya ito, kinuha ko mabilis. Siya tatakbo. Pagka nagtatakbuhan na, oh, ito na ha. Hoy, Ryzen, ito yung sasakyan ha, yung motor. Marunong ba magmotor? Putya nagya. Yari tayo dyan. <laughs> Ang laman ng bag mo. Yung bag, bag check, bag check. Yun. Labas mo! Shoes. Jersey. Alam jersey. Taka na, medyas pa oh. Ayop ah. Oh, alam mo na gagawin mo ah. Hoy. Ano gagawin mo ah. <laughs> Eh, pole.
Ole, anong gagawin mo?
Tatakas pag lamang ni kalaban.
Pag alam mo kalaban, anong gagawin mo?
Tatakas.
Tatakas. <laughs> Oh, ito na. Ito yung dalawa natin player. Alright, sheesh! Ano yun, oh. Oh, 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 oh. Uh, paano setup? Pagka nagkagipitan sa score, anong gagawin mo?
Tatakas.
Oh, yan ha, hawak mo yung pusta. Oh, ito yung poli ko. Butcher to. Di pwede magkamali to. Yari pusta natin. <laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat, R G, lima, Diaz, anim, si Aguas pa, Lazaro. Ilan na yun? Anim, pito, walo. Kailangan sampu tayo. Brian, Cass Jacob, no? Alright. Laban na kami. Dito ni mga player na pagbibigyan natin. Kulang na lang na isa. Wala silang kaalam-alam na wala naman talaga laro. Niloloko ko lang sila. Uh, kasi nga, para surprise lang. Niloloko lang sila. Hinihintay lang namin isa para i-execute na namin ni R J yung ano, yung para namin bibigay yung ano, yung sapatos. So, yun, abangan natin. <laughs> May point guard na kami. Point guard. Pole. Point guard. Point guard. Ah, ayan, may point guard na kami. <laughs> Yun. Oh, may point guard na tayo. Ikaw ang pole ha. Pole ka. Basta nagkatakbuhan ikaw. Eh si Justin mabilis. Ang bata mo na kayo si Justin tsaka si Ryzen. Okbat, kamo.
Ha? Kaligid. Ay, hindi ata San, San, San Isidro lang pala. San Isidro? Bangad ba yun?
Alis ka dun, boy.
Mga mga na naman kayo sa nag-i-skateboard, tol. Di ko alam kung skateboard pa talaga bini tinitignan niya.
Boom! Putang ina.
Oh, oh. Yun. Uy, ano yun?
Sapatos ko. Alam niyo ba kung ba't kayo dito?
Hindi po.
Ayun, papaalam na namin sa inyo kung ba't kayo dito. Ayan, ayan, ayan. Hindi tayo maglalaro, ha? Hindi maglalaro. Alright.
Sheesh!
Oh, patingin na mo, patingin na mo ka.
Ano ba?
Yes, sir.
Uy, <laughs> kinikilig.
Okay.
Kinikilig.
Kayong lima, yung napili namin na
Kinikilig.
Sir.
regaluhan yung Pasko. So ngayon, ibibigay namin sa inyo, eh sana magbigay sa inyo ng mas dagdag inspirasyon para siyempre mag-ensayo tayo, di ba?
Giannis, oh.
Di ba?
Sabi si J J pupunta.
Ganun lang naman yan eh. Di ba? So, siyempre, yung binigay namin sa inyo na to, hindi maisasakatuparan to kundi dahil sa mga tumulong sa atin. No? Pero ito, siyempre, pag-ingatan nyo din. No? Okay? Unahin ko. Si Justin.
Sir.
Yun.
Size nine ka ba? Ano size mo? forty-two, nine. Tama? Oh, forty-two. Tingnan natin. Tingnan dito, tingnan dito.
Sheesh. Sheesh.
Tingnan natin. Uy, may damit pa oh!
Yee!
Kinikilig pa yun.
Ano mo?
Fly by.
Ayan. Diba? Ah.
Yun.
Ah, ito, si uh, storya ni Justin, mga kapatid. No? Ito, alam ko, magpapaalam to pag uh, alam kong uh, kailangan magtrabaho. Working to eh, working to. So, deserve mo magkaroon ngayong Pasko. Ha? Thank you.
Sheesh.
Alright. Oh, next natin. Next. Halika, halika. Ito, galing malayo to. Halika.
Nakita ko na size twelve.
Ryzen. Ryzen, halika.
Yeesh.
Ryzen. Si Ryzen, galing to ng taga saan ka?
Aaron Gordon.
Mallorca. Ito, yung kapatid na to, tsaka siya, naghihiraman lang ng sapatos, no? So, isa siya sa napili natin. Pag mukha, ay, putang ina. May damit ka ba? Oh, Kyrie Flytrap, bro. Sapatos, oh. Oh, oh, para sa yan.
Sheesh.
Sayo ka, ha? Ha? Alright. Next. Ah, ito. Ay, next natin. Size ten point five. ten point five ka ba? Ha? ten point five ka ba?
three sixty-one.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Natatayo na agad eh.
Kay Corpus to. Kay Corpus to, kay Corpus.
<laughs> Sheesh.
Sir.
Kulot.
sixty-one.
Baby ko si Kulot.
Ito, isa pa. Corpus, no? Alam naman natin, hard worker, masipag, tsaka yes, deserve mo. T-shirt, bro. Ha? Sapatos, kunin mo.
Iyak na siya, coach, oh.
Iyak.
<laughs> Ay, ano? Pare, bago to, oh.
Yes, sir.
Aaron Gordon, deserve mo yan.
three sixty-one.
Sayo pa yung dalawa, oh, bago bago magpunta dito. Yes. Thank you.
Next!
Magang-maga, yan tayo.
Oh, paper bag. Ah, unahin na natin to. Yung malaking Diaz. Lea, Lea.
<laughs> Giannis.
Ito, ikaw, ikaw, deserve mo talaga to. Alam ko yung hirap mo sa buhay, alam ko yung ginagawa mo. Pare, kunin mo nga.
Pinakamaganda.
Eh!
Woo! Giannis.
Pare, oh, puta, ina.
Antetokounmpo.
Bago yan. Pare, oh, bago yan, ha.
Yes, sir.
Pasalamat tayo sa sponsor natin. Ha? Deserve mo yan. Merry Christmas sa inyo. Ha? Oh, ikaw. Halika.
Yan.
Huli.
Sabi mo kanina, tatakbo mo.
Special one yan, special one.
Tatakbo mo yung twenty mil.
Ito, ito, ito. Ito. Anong pangako dito?
Pang-panggulo. Pag-tape mo, nag-tape.
Pagis ko.
Ah, ito, dumating sa camp. Kasama ng kuya niya, pare. Dito nag-ensayo. Nagbe-vape lang doon, parang pugon. Ngayon, sabi ko sa kanya, simula ngayon, magte-training ka na dito sa camp.
Siyempre.
Tapos, titigil mo yung vape. Pag naitigil mo hanggang magpapasko, bibigyan ko siya ako ng sapatos. So, ito na yun, ha? Pangako ko sa'yo. Ha?
Sir.
Kasa kaya sa ito? Size nine lang ata.
Naiiyak siya, oh.
Ay, puta maliit.
Naiiyak na, oh.
Ha? Ha? Maliit. Kaya natin.
three sixty.
Ay, may damit din, oh.
Damn.
Hmm.
Aaron Gordon, bro. Oh, black and white.
Sheesh.
Mama. Tingnan mo, kasi sa'yo. Tingnan mo. Ganun mo, ganun mo. Oh.
Hey.
Eh! Oh, tingnan mo.
Pakaangas.
Ba?
Shoe check.
Ha? Ano mo hindi mo gamitin ito? <laughs> Baka lagay mo sa rep to, ah.
Mga mamaya, di ka na matindang kam.
<laughs> As ba? Ha? Oh, tingnan mo. Hindi ka ata masaya.
Umiiyak pa ata.
Hindi ka ata masaya.
<laughs> Tumahimik bigla, umiyak.
Iyak na. Hindi ka ata masaya. Hindi, pare, ensayo lang tayo, ano? Yung binigay namin sa inyo na yan, simula lang yan, pare. Basta tulong-tulong lang tayo.
Yes, sir.
Huwag kayong mag, huwag kayong mag, ano, huwag kayong titigil. Kasi kami, kami din, ako din naman, nangarap din ako nung, alam niyo, nung panahon na ganyan ako, ah, uh, di rin ako makabili ng sapatos. No, diskarte lang. Diskarte lang din ako. Pero yan, gawa nang meron tayong may mga tumulong sa atin, eh, pagdamutan yan, you know? Then, tuloy lang tayo sa ensayo, ha? Thank you. Merry Christmas. Ha? Teka.
Ih, di nyo man na. Di nyo man lang nayayakapin si Coach.
Ah. Uh, teka. Ryzen, labas mo iyo. You know, angas. Yan, no? Purpose. Baka naman magdang ka na niya. Ha? Diaz, oh. Uy, <laughs> saya ni Gago. <laughs> Yes, sir. Ayun, oh. Hey, buhatin mo. Ayun, oh. Eh, sakto ba sa'yo, Justin? Sakto yan. Alright. Oh. Ito, replacement box lang. Replacement lang yung box na to. Pero hindi talaga yung box niya. Pero ito, original to, ha? No. Sakto ba sa'yo yan? ten? Ayos, sige.
Yo! What up? Coach Boycas from C B E Basketball. Uh, we would like to thank sa mga sponsor po na tumugon sa gift giving natin ng uh, sapatos. Number one kay uh, Marius Lopez. Tapos si Boss Dino Bote. Thank you po. Uh, si Ryan Gabriel, Aubrey Ridwal, Dano de Guzman, tapos si Sir Dandy Laisanco. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, tulong na binigay para po maisakatuparan po namin itong uh, gift giving namin. And then, pasalamatan ko na din po yung mga tumulong sa amin nung uh, Milko Got Skills tsaka nung uh, City Hoops. Number one, si Automix, Sir Aris Peñaflor. Tapos si Sir Dandy. Sir Dandy, si Boss uh, Edison De La Cruz ng Compassion, tumulong sa atin yan. Si, si Boss R, Boss R, Ron Suson, si Bukal E J Hoson, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming sports program. Si K K Francisco ng uh, Titan Online Shop, maraming maraming salamat. And then, gusto lang po namin kayong batiin ng uh, maligayang Pasko at uh, manigong bagong taon sa this, this coming uh, Christmas. Sana po ma-enjoy nyo po ang inyong uh, uh, bakasyon at mahal sa buhay. Yun lang po. In behalf of C B E Basketball Training Camp, me, Coach Boycas, and the rest of our guys, we would like to thank. Maraming salamat po and peace, Merry Christmas, and Happy Holidays po. You. Yo, yo, special thanks to A X N Sportswear sa walang sawang tulong po sa amin, Boss Romnick. Maraming salamat po. Merry Christmas and Happy Holidays, boss. Thank you, A X N. Peace.